Hello guys, good morning Philippines. <laughs> Good morning to all, sa lahat ng aking mga followers. So ngayon guys, i-share ko sa inyo kung ano bang pakiramdam pag napunta ka <laughs> sa winter season. Ayan. So ito po yung climate change ngayon. Dahil tapos na po yung tag-init dito sa lugar namin. Bali pumalit dito yung taglamig talaga. As in yung hangin talaga para kang nilagay sa freezer. Sobrang lamig talaga guys. Nakita nyo guys, <laughs> suot-suot ko yung suot-suot ko ito. Kasi sobrang lamig talaga. Ayan. Sobrang lamig sa hangin. Lalo na pupunta ka sa labas. <laughs> Para ka talagang nilagay sa freezer. Kaya pati kumot ko, ito kumot ko, oh. Ayan, malambot yung kumot ko guys. Para hindi tatalab yung lamig doon sa katawan natin. Sobra talagang lamig guys. Tapos, pag natural lang kumot ang gagamitin mo, hindi ka talaga makatulog. Yung ano mo, yung talampakan mo, grabe talaga. Pagkalamig-lamig talaga as in. So, ganito ang feeling. So, paano na lang kaya kung nakatira tayo sa Amerika, no? <laughs> Yung snow, sobrang lamig yan. Mabuti lang dito, yung hangin lang ang napakalamig. Oo. Pero minsan guys, pag umuulan dito guys, minsan kasi umuulan dito. So, lahat po ng tawag nito, yung tubig na naging icy doon sa clouds, talagang ibubuhos yun guys. Pumapatak talaga, ice talaga siya. Ganyan katindi dito sa bansang Saudi. So, merong area na malamig, as in malamig talaga. Nagfa-fog siya. Oo. Pag hapon, and then sobrang lamig ang hangin guys. Na mafe-feel mo talaga guys. Alam mo nga, pag umaga nga, pag tuwing gigising ako dito, <laughs> yung aking, parang, ano ba yung na-frozen ka ba? Parang, para ka mantika na ayaw mong gumising. Oo, ayaw mong bumangon sa sobrang lamig. Oo, grabing climate change dito guys. So, dito sa lugar ko kasi, dalawa lang klima, tag-init at saka taglamig. Ayan. So, Ang tag-init guys naa sa mga 7 months to 8 months. So, ang taglamig naa siya sa 4 months. 4 months to 5 months. Oh, ganyan. So, pag nandito kayo ma-assign talaga, lalo na pag nasa bundok. Sa bundok kasi ito eh, yung lugar ko. Na ako sa pinakaprobinsya. So, grabeng tugnawa karon. Tugnaw kaayo. Oo. Ang hangin sa labas, grabe ka tugnaw. Kailangan mo talaga mga ganitong oras, mag-jacket ka talaga ng doble-doble. So, ako ngayon, ayan, ganito lang gisuot ko kay ano, sobrang lamig. Oo. Hindi mo kaya magsuot ng isang jacket lang. Kailangan mo talaga yung makapal na sin makapal. Makapal na kasi itong trompo eh. Ginawa ko na lang siya panglamig. Oo. Pangtakip sa aking katawan. Grabe tugnawa. Oo. Yung kumot ko, ganyan na yan. Makapal din. <laughs> Hindi, jud maagwanta ang katugnaw. So, kung kayo ay mapunta dito sa lugar nito, kailangan ihanda nyo talaga yung mga jacket. Minsan nga, dati nga, yung naka-experience ko winter, tagtatlo ko ng pantalon akong sapawan. And then, ipang-apat yung ano, uniform. Basta pag naglakad ako dati, good, para akong ano, <laughs> para akong puppet. <laughs> Ang kapal-kapal ng aking mga damit, lalo na jacket, sus, hindi ka talaga makakilos pag mayroon talagang ano, pag ganito, malamig, parang frozen yung ano, yung katawan mo talaga, wala kang gana magbangon, magtrabaho. Kaya ngayon, yung ano namin, yung tubig namin, hot and cold. Oo. Kaya pag ganito malamig, ano talaga, yung hot talaga yung tubig namin ginagamit sa gripo. Para hindi mo mafe-feel yung ginaw. Kasi pag malamig ang gamitin mo, icy man pud ang tubig. Pwede mabugnawa. Mo na'y kalisod karon. <laughs> Gitugnaw jud ko maayo, pero pag namalhin dito bis kabilang city kay nagbakasyon no mi dito. Oo. Parting inita pod uroy. Sus ko Ginoo. 50 degrees Celsius ang ano doon, ang kainit. Pati gabi, mainit. Oo. Grabe talaga dito. Grabe ang lamig. Ay, naku Lord. <laughs> Sa part lang ito ng Saudi Arabia, guys. Kasi nandito kami sa pinakatuktok ng bundok.
So, ang klima dito, matingala bitaw po ko kanira po nga lugar na ani nga lugar, pero duol ra ba ini mo ang gikuanan, gi bakasyonan, 2 hours lang ang travel papunta doon. So, sa lugar naman ng pinag-anuhan namin, pinagbakasyonan, merong dagat doon. Ito kasi napakalayo na ito eh. Oo. Pag gusto mo pumunta ng dagat sa kabilang city. <laughs> Grabe talaga guys, pero tiyagaan lang guys. Ganito talaga yung klima dito. Tag-init 7 buwan at saka ang taglamig ay 5 buwan. Oh, di ba? Oh. So, mag-andam-andam yung jacket dara, pantalon na makapal. Oh, ganun ang ihanda nyo. Kasi hindi talaga natin kakayanin yung ano, yung lamig. Mabuti na lang ngayon, hindi na ako inuubo. Yan, hindi ako masyadong inatake ba. Unlike before, sus, grabe. Nag-start pa lang yung ano, nag-start pa lang yung lamig. Giubo-ubo na kog mai dati tungod sa katugnaw. Sus, kaluy-an lang jud ro no, wa jud ko giatake sa inana ba nga lagnat, ana wala. Kaluy-an sa Ginoo na bisag ang klima nila karon pati tugnawa. Okay ra jud ko. Dili pareha sa una ba nga <laughs> taglamig. Sus, atakihon jud ko ana sa katugnaw. Ay naku Lord. So, nani ang klima sa Saudi. Mayroong lugar na perting tugnawa kay kuan ba kanan depende po sa city bitaw na tag-init ana pati pong inita. Kung dire duha ka klima, doon sa kabilang city naman palagay ko isang klima lang yon. <laughs> Umuulan man doon pero panagsara ba. Oh, swerte na kay sa isang taon maulan nagka 15. 15 ka times 15 times, no? So, nani ang klima diri. So, thank you sa pagpanood. Please comment and like and share.